mayong adlaw guys uh, Modene mo ang among mga alaga nga mga manok wapay labot tong mga piso nga nasa ilang mga kulungan karong orasa kay magpakaon ko og, uh, sa alaga na mga manok o pato Ishir na ako kung unsa ang amo ang ginapakaon sa among mga alaga labi na karon nga gamahal ang feed so magbuhat mga alternative nga mga pagkaon nga pwede nato ipakaon sa atong mga alaga para makatipid ta. So, among ginabuhat, uh, pwede po nato ipakaon ang kinudkod nga mga lubi. Tapos, uh, sa gula nato ugamay gamay nga feeds Kung na may mga lubi dira nga uh, naka-stock lang, pwede ninyo na gamiton para ipakaon ninyo sa inyong mga alagang manok. Ako nang gipakaon diri ang i nga pagkaon nga mga kinudkod nga lubi o gamay lang nga feed sa manok ang ato ang na So, kahit papano makatipid juga o pagkaon sa manok. Ang sapato, bali na nako i-videos nga gibuat ani, eh. Pero ang ginabuat sa akong papa, bali na may tangkong dira tapos uh, ginasagol niya o kapayas uh, sagulan po niya o tao so makatipid po ka sa pagkaon sa pato tamo niya mga pato dagway sa mga pato bulingit kayo Sebagai so, bagay mga pato wala man dyan yung ipiling, uh, pagkaon atibaw baho ginakaon dyan So, mo lang niya akong video. Salamat kayo sa inyong mga pag kanaw oh, ah uh, ayo kalimot mo og like og subscribe sa akong channel salamat